Bilang ang pinakamalaki at pinakamatagumpay na reality program sa bansa, libo-libo sa ating mga kababayan, kabilang na dito ang ilan sa brightest stars ngayon sa industriya, ang nagkaroon ng pagkakataong subukan ang kanilang swerte sa pagpasok sa Pinoy Big Brother House. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na hindi nakapasa sa audition sa Pinoy Big Brother. Vice Ganda. Sa isang episode ng It's Showtime noong 2020, ibinahagi ni Vice na dati siya nag-audition para sa unang Celebrity Edition ng PBB noong 2006 kung saan ang itinanghal na big winner ay si Keanu Reeves. Nang tanungin ng kanyang mga co-host tungkol sa proseso na pinagdaanan niya, naalala ni Vice at tinanong siya tungkol sa kanyang sarili at pamilya, kung paano pumanaw ang kanyang ama at kung paano niya ilalarawan ang Diyos para sa kanya. Ibinahagi ni Vice na hindi siya natanggap sa Pinoy Big Brother auditions kahit na siya isang stand-up comedian na noon at may mga appearance na sa ilang ABS-CBN shows. Ivana Alawi. Bago pa man mapabilib ng kanyang beauty and sexiness sa telebisyon at online, si Ivana ay madalas na re-reject sa mga audition at contest na sinalihan niya dati, kabilang na ang PBB. Nag-audition si Ivana para sa Pinoy Big Brother sa Marikina kasama ang kanyang ina. Dumating sila ng 4 a.m. upang makuha ang pwesto sa unahan at naghintay ng 24 oras sa dami ng mga kalahok. Sa kabila ng hirap, nakapasok siya sa callback at labis ang saya ni Ivana nang malaman niyang mula sa 9,100 na silang natira. Bagamat hindi natanggap, itinuturing pa rin daw niya isang tagumpay ang kanyang karanasan at kamakailan ang pangarap niya makapasok sa bahay ni Kuya ay nabigyang katuparan bilang house guest sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Maine Mendoza. Ang Eat Bulaga host na si Maine ay sinubukan nila mag-audition para sa PBB 737 sa 2015 edition. Sa isang interview, ibinahagi ni Maine na inimbitahan siya noon na ba mag-audition at maging housemate ni Kuya sa PBB. Ayon sa kanya, gusto niyang sumali sa PBB kahit noon pa man at naisip niyang ito na ang tamang pagkakataon. Ngunit hindi pa pala yun ang tamang panahon. Inalala ni Maine na nagsimula siya ng audition mula alas 6 ng umaga hanggang alauna ng madaling araw. Bagamat umuwi siya na malungkot, sinabi niyang masaya siya sa naging karanasan. Kaugnay nito noong 2018, inilabas ni Direk Lauren Dyogi ang audition clip ni Maine at inaming naging bad call daw niya na hindi nakita ang potensyal ni Maine sa kanyang Pinoy Big Brother edition. Dahil ilang buwan pagkatapos sa kanyang hindi pagkakapasa sa PBB, ipinakilala si Maine bilang si Yaya Dab sa Eat Bulaga ng GMA7 at naging other half sa phenomenal AlDub Love Team kasama si Alden Richards.
Jerome Ponce. Aminado matagal niya ang pangarap na makapasok sa reality show, dalawang beses na nag-audition si Jerome sa PBB. Una, ay namadiscover siya ng isang talent scout habang siya ay nasa isang computer shop at inanyayahan siya mag-audition sa PBB noong 2010. Ayon kay Jerome, pumila siya alas 3 ng madaling araw at natapos ng midnight. Siya ay finalist ng Manila, ngunit hindi siya nakatanggap ng callback. Sinubukan niya ulit noong 2012 para sa PBB Teen Edition 4. Ayon kay Jerome, umasa siya noon dahil nakapag-pictorial na siya pero hindi pa rin siya nakapasok sa bahay ni Kuya. Aminado na frustrated sa nangyari pero nasanay na rin daw siya dahil parte yun ng buhay. Ganun pa man, kahit na hindi pinalad na makapasok sa PBB, hindi sumuko si Jerome na kinalaunan ay nagbunga nang mapasama siya sa hit daytime series na Be Careful With My Heart. Jackie Gonzaga. Bago nakilala at minahal si Jackie ng madlang people sa It's Showtime, isa siyang PBB auditionee na dumaan sa mahabang pila para maging isa sa mga official housemates ni Kuya. Noong panahon yon, isa siyang dancer sa It's Showtime at hinikayat siya ng mga kapwa dancers na mag-audition din. Ayon kay Jackie, sa spur of the moment yon, ngunit nang tanungin siya kung handa na ba siya sumali sa PBB, sinabi niya handa siya anumang oras. RK Bagatsing. Nang magdesisyong pumasok sa showbiz si RK, sadyang hindi niya ipinaalam sa nakararami na kapatid niya ang batikang aktor na si Raymond Bagatsing. Sa katunayan, iba't ibang reality at artista search show ang kanyang sinalihan, kabilang na ang PBB kung saan ay hindi siya natanggap. Ayon kay RK, natatandaan pa niya na pagkatapos sa kanyang audition sa PBB, nakasalubong niya si Direk Lauren Dyogi. Napansin daw ni Direk Lauren na parang malalim ang kanyang iniisip kaya tinanong siya nito kung may problema ba siya. Sinabi ni RK na wala, ngunit pagkatapos sa ilang pag-iisip, biro niya siguro kung sinabi daw niya may problema siya, ay baka nakuha siya. Kris Bernal. Noong 2006, sinubukan ni Kris Bernal ang kanyang swerte sa Pinoy Big Brother sa pamamagitan ng Teen Edition kung saan naging big winner si Kim Chiu. Ngunit hindi pinalad si Kris at tila mahirap pa para sa kanya ang makamtan ang stardom noon. Ayon sa kanya, hindi siya umabot sa pila dahil cut off na sila. Aminadong halos nawala na siya ng pag-asa at natanong ang sarili kung para ba talaga sa kanya ang pagiging artista. Ngunit ay ibang plano ang tadhana para kay Kris. Ilang buwan pagkatapos ng karanasang yon sa PBB, nanalo siya sa Starstruck 4 The Next Level. Alden Richards. Nagsisimula pa lang pumasok si Alden sa showbiz, nag-audition siya sa mga kapamilya reality shows noong 2006 nang siya ay 14 years old. Kabilang sa sinubukan niya ang Pinoy Big Brother noong 2010 sa Teen Clash Edition, ngunit hindi siya natanggap. Hindi ba pinalad na makapasok sa bahay ni Kuya na ibang pinto ang nabukas naman para sa kanya.
Nadine Lustre. Noong 2010 sa edad 17, nangarap si Nadine na makasama ang mga ordinaryong Pilipino sa isang bahay na gumagawa ng mga task. Tinatadhana nga dahil audition si Nadine para sa PBB noong parehong taon ni James Reid. Sa video clip na audition ni Nadine, makikita siyang suot ang red checkered blouse na may numerong 18101 habang ipinakilala ang sarili at sinabi niya siya ang panganay sa apat na magkakapatid. Ayon kay Nadine, may dalawang kuya at isang kapatid na babae siya at ang kanyang tatay ay walang regular na trabaho, ngunit ang kanyang mami ay isang businesswoman. Inamin din ni Nadine na tinutulungan niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagiging commercial model at paglabas sa mga print ads upang matulungan ang kanyang mga kapatid sa kanilang pag-aaral. At sa kanyang guesting sa Tonight with Boy Abunda noong 2018, binunyag ni Nadine na totoong siya ay pumila upang mag-audition, ngunit hindi dahil sa personal na ambisyon. Ayon sa kanya, may kaibigan siya mula sa Pampanga na gusto mag-audition, kaya't sinamahan niya ito upang mag-hangout. Habang naroon, nagdesisyon siya mag-audition na rin para makausap ang kanyang kaibigan. Pero sinuwerte naman si Nadine dahil siya ay kabilang sa mga nakatanggap ng callback. Ngunit hindi siya nakapag-appear pa sa huling bahagi ng audition dahil siya isang contract artista noon at miyembro ng isang pop girl group. Benedict Cua. Ibinahagi ni Benedict Cua sa kanyang vlog ang kanyang audition journey para sa Pinoy Big Brother Collab Celebrity Edition. Sinimulan niya ang vlog sa pamamagitan ng pag-amin na isa ito sa mga pinaka-nakakabadong karanasan sa kanyang buhay. Upang mapatanggal ang kaba habang papunta sa audition venue, nagkaroon pa si Benedict ng quick karaoke session sa kanyang kotse. Aminado si Benedict na matagal na niya pangarap maging PBB housemate kahit may pag-aalinlangan siya sa kanyang desisyon. Hindi man nakapasok sa Pinoy Big Brother auditions, ngunit tinanggap niya ito ng positibo at inisip na marahil ay para sa ikababuti niya. Ayon kay Benedict, iniisip niya na ito isang blessing in disguise. Nang mapanood niya ang isang episode ng PBB, naisip niya na kung nakapasok siya, baka magmukha siyang out of place dahil puro Gen Z ang mga housemates. Gabbi Garcia. From 4,000 in audition line to Pinoy Big Brother host naman ang kwento ng Kapuso It Girl na ngayon ay isa na sa host ng PBB Celebrity Edition Collab. Kwento ni Gabbi na noong makita niya in-announce ang PBB audition sa TV, bata pa siya at nanood sa kanyang kwarto. Nang makita ito, agad niya raw niyaya kanyang mami kung saan ay pumila sila sa Mall of Asia. Ayon kay Gabbi, sobrang haba ng pila na umabot sa 5,000 auditionees noong araw na yon at siya nasa number 3,900 something. Pumila siya mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng umaga kinabukasan na anya naging isang matinding karanasan para sa kanya. Bagamat nahirapan siya at kailangan pang pabalikin siya ng kanyang mami, hindi nawala ng pag-asa si Gabbi. Talagang gusto raw niya at curious siya bilang bata kung ano nangyayari sa loob ng bahay.
Sa kabutihang palad, nakapasok siya sa first screening. Ngunit sa second screening, hindi na siya pinalad nakapasok sa bahay ni Kuya. Kaugnay nito sa isang Instagram post, ibinahagi ni Gabby ang mga lumang larawan mula sa kanyang audition, kung saan makikita ang batang siya, nakapila at hawak ang isang maliit na placard na may nakasulat na 03951. Ayon kay Gabby, nag-audition siya para sa PBB Teen Edition Season 4 noong 2012 at bilang katuparan sa pangarap na makapasok sa PBB House, sa episode ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition noong Sabado, March 22, laking gulat ni Gabby nang siya ay opisyal ay pinakilala bilang pinakabagong celebrity house guest ng edisyong ito.